Ang daan patungo sa kapayapaan ng Bangsamoro. Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o tinatawag na CAB at ang pagpapatupad nito sa pamamagitan ng Bangsamoro Organic Law o tinatawag na BOL na humantong sa pagtatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na tinatawag naman na BARMM. Ang daan patungo sa kapayapaan ng Bangsamoro ay isang mahabang proseso na nagsimula sa pag-unawa sa mga ugat ng sigalot, kawalan ng representasyon, diskriminasyon, at armadong tunggalian. Sumunod din dito ang serye ng negosasyon at kasunduang pangkapayapaan sa pagitan ng pamahalaan at mga grupong Moro, tulad ng MNLF at MILF. Ang mga kasunduang ito ang nagbukas ng daan sa pagtatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at tinatawag nga ng BARMM noong 2019, na nagbigay sa Bangsamoro ng mas malawak na autonomiya at pagkakataong pamahalaan ang sarili. Kasabay nito ang mga programang pang-edukasyon, kabuhayan at reintegrasyon na dating mandirigma. At sa huli, ang tunay na kapayapaan ay unti-unting naisakatuparan sa tulong ng pagkakaisa at paggalang sa bawat isa.
Kasaysayan ng Bangsamoro. Ang kasaysayan ng Bangsamoro ay isang mahabang paglalakbay na puno ng pakikibaka at pagpupunyagi para sa karapatan ng sarili, pagpapasya at autonomiya. Ang mamamayang Moro ay nabuhay bilang mga malalayang nasyon sa ilalim ng mga sultanato at hindi kailanman ganap na nasakop ang kanilang Kastila, Amerikano o Hapon. Ang pananampalatayang Islam ay naging sentro ng kanilang kultura at pagkakakilanlan na nagbigay daan sa pagbuo ng matatag na istrukturang politikal at panlipunan. Ang mga Bangsamoro ay malalayang tao noon at may sariling mga sultanato. Hindi sila lubusang nasakop ng mga Kastila, Amerikano at Hapon dahil matinding silang lumaban. Ang mga Islam ang naging sentro ng kanilang kultura at pagkakakilanlan. Dahil dito, nabuo ang nila ang matatag na pamahalaan at lipunan noon. Mahaba at pagpuno ang pagsusubok ng mga kasaysayan ng Bangsamoro. Matagal silang nakipaglaban para sa kanilang karapatan. Pinaglaban nila ang sariling papasya at sariling pamahala at autonomiya.
Ang ugat ng tunggalian at ng CAB o ang Comprehensive Agreement of Bangsamoro.
Ang ugat ng Moro conflict ay hindi lamang nagsimula noong ika-20 siglo, kundi sumasaklaw sa mahigit 400 taon ng kasaysayan. Ang pangunahing sanhi ng labanan ay nakaugat sa mga sumusunod. Una ay ang historical na kawalang katarungan o historical injustice. Dahil sa hindi nasakop ng mga Kastila ang buong mga sultanato ng Moro, kaya iginigiit ng mga Moro na sila ay may independent political history. Para sa kanila, isinama sila sa Republika ng Pilipinas nang wala ang kanilang buong pahintulot. Kumbaga, para sa mga Moro, may sarili na silang pamahalaan at kalayaan noon sa ilalim ng mga sultanato at hindi sila lubusang nasakop ng mga Kastila. Dahil dito, naniniwala sila na hindi sila dapat otomatikong naisama sa Pilipinas matapos ang panahon ng kolonyalismo. Lalo na't hindi sila lubos na nakonsulta o pumayag. Kaya nila ito tinawag na historical na kawalang katarungan o historical injustice. Pangalawa ay ang pagkawala ng lupain o land disposition. Sinasabing noong panahon ng mga Amerikano at pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, pinalakas ng pamahalaan ang pagpapaareglo o resettlement ng mga Kristiyanong Pilipino mula Luzon at Visayas sa Mindanao. Dahil sa mga bagong batas sa lupa, maraming katutubong Muslim at lumad ang naalis sa kanilang lupain, kung kaya't naging minorya sila sa sarili nilang teritoryo. Sinasabing noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano at matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, hinihikayat ng pamahalaan ang paglipat ng maraming Kristiyanong Pilipino mula Luzon at Visayas patungong Mindanao. At nang dahil nga sa bagong batas sa lupa, maraming Muslim at lumad ang napilitang umalis sa kanilang mga lupaing tradisyonal. Dahil dito sila ay naging mas kaonti kumpara sa mga bagong dating na naninirahan sa kanilang teritoryo. Pangatlo naman ay ang diskriminasyon. Ang mga probinsyang may nakararaming Muslim ay madalas na pinababayaan sa aspeto ng pag-unlad at ekonomiya na nagdulot ng isa sa malawakang kahirapan. Ang pakiramdam ng diskriminasyon sa politika at ekonomiya ay nagpasiklab sa paglaban para sa sariling pagpapasya o self-determination. Sinasabing dahil sa madalas na napapabayaan sa pag-unlad at kabuhayan ang mga probinsyang maraming Muslim, lumaganap ang kahirapan at nakaramdam sila ng diskriminasyon sa politika at ekonomiya. Dahil dito, umusbong ang mga hangarin ng mga Muslim na sila'y magkaroon ng sariling pagpapasya o mas malaking kontrol sa kanilang pamamahala dahil nga sila ay nakakaranas ng diskriminasyon.
Tatalakayin ko naman ang mga isyung ang nagbunsod sa pagtatag ng mga armadong grupo tulad ng Moro National Liberation Front na tinatawag na MNLF noong 1960s, na kalaunan ay humantong sa pagbuo ng Moro Islamic Liberation Front na tinatawag naman na MILF. Noong 1960s, lumitaw ang Moro National Liberation Front na tinatawag na MNLF bilang tugon sa matagal nang nararanasang diskriminasyon, kawalan ng representasyon at pag-aagaw ng lupa ng mga komunidad ng Moro sa Mindanao. Maraming Moro ang nakaranas ng kawalan ng seguridad at kawalan ng proteksyon mula sa pamahalaan. Dahil dito, nabuo ang MNLF bilang isang armadong kilusan na layuning ipaglaban ang karapatan at sariling pamamahala ng mga Bangsamoro. Subalit, nagkaroon ng hindi pagkakasundo sa ideolohiya at paraan ng pakikibaka sa loob ng MNLF. May mga leader at kasapi na nais na ng mas malinaw na pagbibigay diin sa Islamikong identidad at prinsipyo sa kanilang layunin. Dahil dito, muli itong nagbunga ng panibagong kilusan, ang Moro Islamic Liberation Front na tinatawag na MILF na humiwalay sa MNLF noong 1970s. Ang MILF ay nakatuon sa Islamic-oriented na pamamahala at mas organisadong negosasyon sa pamahalaan. Ang paghihiwalay na ito ay nagpakita ng komplikadong dinamika ng isyu sa Mindanao. Magkapareho ang layunin ng kapayapaan at karapatan, ngunit magkaiba naman sila ng paraan. Sa kabuuan, ang pagtatag ng MNLF at MILF ay bunga ng pangmatagalang sigalot, kawalan ng hustisya, at pagnanais ng mga Bangsamoro na makamit ang tunay na autonomiya at pagkilala sa kanilang kultura at identidad.
Tatalakayin natin ang Bangsamoro Organic Law or kilala rin bilang Republic Act No. 11054 ay isang batas na nagtatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na pumalit sa dating Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ito ay tinuturing na bunga ng maraming taong usapang pangkapayapaan at sa pamamagitan ng gobyerno ng Pilipinas at ng Moro Islamic Liberation Front. Ang batas na to ay dinisenyo Upang tugunan ang mga historikal na hinaing sa pamamagitan ng paglilipat ng mas maraming kapangyarihan mula sa pambansang pamahalaan patungo sa rehiyonal na pamahalaan. Layunin ng BOL magtatag ng pangmatagalang kapayapaan at katarungan sa rehiyonal na pamamagitan ng pagkilala ng makasaysayang kawalang katarungan or historical injustice na dinanas ng mga Bangsamoro.
Ngayon ay tatalakayin ko ang tungkol sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, o mas kilala bilang BARMM. Ano nga ba ang BARMM? Ang BARMM ay isang autonomous region sa Mindanao na binubuo ng mga lugar na may mayoryang Muslim. Nilikha ito upang bigyan ang mga mamamayan doon ng mas malawak na kapangyarihan sa pamamahala, kultura, at pagdesisyon para sa kanilang kinabukasan. Ito ay opisyal na naitatag noong 2019 matapos maipasa ang Bangsamoro Organic Law o tinatawag na BOL. Ang layunin ng BARMM. Ang pangunahing layunin ng BARMM ay ang kapayapaan para mawakasan ang matagal ng alitan at kaguluhan sa Mindanao at para mapaunlad ng pagbibigay ng mas mahusay na serbisyong pampubliko at pagrespeto sa kultura at relihiyon ng mga Bangsamoro. Ang BARMM ay may sariling government structure tulad ng Bangsamoro Parliament. Ito ay gumagawa ng batas. Chief Minister, ito ang pinuno ng ehekutibo. Wali, ceremonial head ng rehiyon. Sa sistemang ito, nabibigyan ng boses ang iba't ibang grupo tulad ng mga kababaihan, kabataan, at mga katutubo. Narito din ang mahalagang programa at pag-unlad. Sa mga nakaraang taon, nakapagtala ang BARMM ng mga mas magandang health services, pagtaas ng enrollment sa mga paaralan, mas maraming kalsada, tulay at ospital, pagpapatibay ng peace agreement kasama ang dating rebel groups. Bakit nga ba mahalaga ang BARMM sa Pilipinas? Mahalaga ang BARMM dahil ito ay simbolo ng pagkakasundo at pagtutulungan. Nagbubukas ito ng oportunidad para sa kapayapaan at kaunlaran. Nagpapakita ito ng kanya-kanyang matagumpay ng autonomy kung may respeto at kooperasyon. Kabuuan, ang BARMM ay isang halimbawa na kung paano maaaring makamit ang kapayapaan at pag-unlad sa pamamagitan ng pag-unawa, dialogo, at patas na pamamahala. Ito ay patunay na kapag nagkaisa ang pamahalaan at mga mamamayan, posible ang isang mas matiwasay at maunlad na Mindanao.
Ang realidad ng BARMM. Isa na dito ang pagsasakatuparan ng Kasunduang Pangkapayapaan Transisyon ng pamamahala, diskomisyonin ng MILF combatants, at pagsasama-sama ng mga kultura. Ang realidad ng BARMM ay isang kombinasyon ng mga hamon at pagbabago. Bagamat humaharap pa rin ang rehiyon sa isyu ng kahirapan, seguridad at kakulangan sa imprastruktura, makikita rin ang malinaw na pag-unlad sa pamamahala, serbisyong publiko, at mga proyektong pangkaunlaran. Patuloy na hinuhubog ng mga mamamayan at pamahalaang Bangsamoro ang isang rehiyong mas mapayapa, mas matatag at mas handa para sa kinabukasan.
Mga pangunahing tagumpay ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Una, pagsasarili sa pananalapi o fiscal autonomy. Ang pagsasarili sa pananalapi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ay nangangahulugang may kapangyarihan at kalayaan ang rehiyon na magdesisyon at pamahalaan ang sarili nitong pondo at pananalapi. Pangalawa, pagtatag ng Bangsamoro Civil Service. Ang pagtatag ng Bangsamoro Civil Service ay isa sa mahalagang aspeto ng Bangsamoro Organic Law na nagbibigay daan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na magkaroon ng sarili nitong sistema para sa pamamahala ng mga empleyado at gobyerno sa rehiyon. Pangatlo, epektibong pagtugon sa pandemya at kalamidad. Ang epektibong pagtugon sa pandemya at kalamidad ay tumutukoy sa mga aksyon at hakbang na isinasagawa ng gobyerno at komunidad upang protektahan ang buhay, limitahan ang pinsala, at mabilis na makabangon mula sa krisis. Narito po ang mga Pilipinong Muslim at isang maikling video na ipinakikita ang lugar ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Fall in love with the Bangsamoro region, where every step invites you to an adventure. A peaceful retreat where nature's beauty unfolds all around you, where stunning panoramic views are sure to leave you breathless. Watch skilled artisans create vibrant, beautiful pieces right before your eyes. And at Al Hamila Weaving Center, where traditions are kept alive.
Marvel at the stunning Pink Mosque, a true architectural gem. Its beauty against the clear sky will captivate you. Explore the sacred Sheikh Karimul Makhdum Mosque and Shrine. It's a place rich in history and spiritual significance. It's a place full of inspiring stories. Stroll through Tulip Garden Basilan and immerse yourself in a region full of color and places seen nowhere else, where you can let the beauty of nature captivate you. We invite you to discover Bangsamoro Region.